Puro Canva lang yung ginagamit ko dito, no? So, create design lang. And then, make sure na yung gagamitin mo is 1080 by 1080. Ito yung madalas akong ginagamit, yung Instagram. Instagram, ito, square. Yan. Tapos, pipili ka lang dito ng mga template na bet mo. Yung design ko kasi is more on parang cute designs, ganyan. Yan, mga ganito. So, if you check my Instagram, mga simple na ganito lang, cute-cute, ganyan lang siya. So, yan, nilalagyan ko lang siya ng mga results, ganan. Mga simple design lang. Yan. Kung anik-anik lang. So, wala pa to. Anyway, yung mga suggested image naman is depende doon sa na-generate mong content from ChatGPT. Pero if you think na medyo tsaka bells, ganun, pwede ka naman mag-design-design ng iba pa. So, yun, mag-design ka na rin sa Canva kasi libre lang naman yung ano eh, yung mga design na ginagawa ko dito. Pag-usapan naman natin next kung saan ko ini-schedule yung mga content.